Ang daming mabibili dito. Oh. Wow. Kailangan mo lang magtiyaga. Maghanap. Ang dami. Warehouse ng ano, Siling Matanda. Dami ah.
Hmm?
Ang dami. May ulay pa oh. Ha? Ang? Anong bawal?
Baka may makita ako.
Ah. Ang dami ng helmet oh. <laughs> Ang dami oh.
Wala nang iba, wala na ano eh. Ito sana, kaso lang sira ang ano.
Saan?
Ito pwede na sana, kaso sira oh.
Ay, sayang.
Pwede naman tanggalin. Kaso pangit tingnan.
Ay, ang pangit. Pangit na. Ang dami pa dito oh. Nakita mo na to? Ang dami naman. Ano to? Sabon. Ang daming pwedeng mabili dito sa bodega ng Siling Matanda. May mga plato pa oh. May mga damit din dito oh. Shorts. Bilhin ko kaya to. Pambahay. Ano naman yung ano, truck.
Hmm. Hmm. Kaya... Ano?
Yung ano tawag nito? Yung sa cover sa ano, hanggang dito yun sa loob?
Alin?
Hanggang dito ba yun sa loob? Dito? Yung cover ng move dito?
Hindi. Dito lang. Alam ko.
Pwede na sana to.
Hmm. Oh. Matino pa?
Mm.
Baka kayanin.
Pwede pa to.
Cover. Kasi stretchable yun eh.
Oo, ang problema dito, makover kaya dito yun.
Yun lang. Hindi ako sure.
Parang alam ko dito yun eh. Pag makover dito, walang problema to. Okay pa to. Tanong mo. Hindi pa to.
Branded yan? Ang daming pwedeng mabili dito mga lablab sa warehouse ng Siling Matanda Pandi, Bulacan. Ayan, prinomote talaga. <laughs> Kasi mamaya i-end ko na tong video ko. Maghanap na ako na kung ano man ang bibilin ko. Ah, ang ganda no? Kaya lang parang pambata. Pambata ba to? Pambata. May electric fans din. May foam din. Salem pa. Salem bed. Banig. May banig eh. Ay, kaya lang may banig naman pala ako dun. Hala, ang dami. Tiyagaan lang. Naghanap ako ng curtain rods, parang wala. Ay, may water dispenser din, oh. three hundred na. Kaya lang, wait. Heat, ah, one K.
Oops, nakita yung ano. Stop ko na. May nakitang ayaw ni Lolo makita eh. Ano sabi dyan?
three hundred.
Ala, oh, wala tayong mabili sa ano, Masway. three hundred yan?
Oo. Ito.
three hundred. Bili na tayo na ito. Magkano kaya? Meron ba silang ano? Oh, ang galing. Meron na tayong nakitang bibilhin. Hand wash. Hygienics. Pure white.
Ito. Hmm? Oo. Tapos yung foam niya, okay oh. Di ba? Ito kaya.
Yan ang i-cover mo ng ano?
Oo.
Move it.
Oo.
Pwede, maganda pa. Ito, may hana. Ay, conditioner. Labang shampoo. Stop ko na mga love love. Thank you.